Ayan, so nagbabalik tayo sa pag-update ng ating solar pump. O, ayan, o. So ngayon, ang pinatutubigan na po ng ating solar pump ay yung punlaan. So 10:30 po ng umaga. Ayan yung buga ng tubig niya. So naka-hose po kasi ngayon eh. Kaya hindi natin makikita. So makikita natin, aray, doon sa pagbuga dito sa punlaan. Ayan, kumbaga extension po nung buga ng tubig. O, di ba medyo malakas na po. So buong punlaan po yan. Ito po yung pinatutubigan. Sabi ni Kuya Engket, buong maghapon kayang-kaya pong patubigan tong punlaan na to. Hindi na po kami kailangan gumamit ng diesel para sa pagpapatubig dito. Kaya ayan, oh. To see is to believe. Lakas ng solar natin. Tipid sa diesel. Ayan. 4 panels, 2 horsepower. Ano, ilang bang watts yan? 550 watts kada isang solar. Okay, ito lang po yung update natin ngayon. Maulap pa ngayon, ha. Ayan, kapag kumukulimlim talaga or natatapakan tuloy, natatakpan nung araw, ay nung, ano ba? <laughs> Nung ulap yung araw, eh, medyo humihina. So, kanina nakalobo to. So, ngayon medyo, syempre, makulimlim. Medyo humina. Pero, may nahihigo pa rin pong tubig. Ayan o. So, balik na po tayo ngayon dun sa bodega naman. Ito, nagdamo na kasi ito pinatubigan natin ng huli. Napatubigan yung mga damo, hindi yun ng walang palay. Ngayon, lumakas na naman. So, may dala nga pala tayong breaker. Ayan, so iwanan natin dito. Tatawag ko na lang kay Kuya Engket para ilagay niya. Kasi po yung pagpatay noong solar natin, tinatanggal, tanggal kabit dito sa kuwan ang ginagawa. So, nangyayari, nagiging maputik. So, ang gagawin na lang, lalagay dito yung breaker. O dito. Ayan. So, para dito na lang po papaandarin. So, kakabit dito. Ayan, puputulin po dyan. Then, kakabit yung breaker.
So, 32 amperes nung breaker ang binili natin. Kuha na lang natin dito para makita ni Kuya Engket. Tatawag ko na lang din dyan. So, pinuntahan natin yung lugar nung inaararo ni Kuya Engket. So, andito po tayo ngayon. Medyo mainit kaya balot tayo ah. So, ito po yung tubong ginagamit natin dito. Yan, 16. Lakas ng tulo oh. So, ayun si Kuya Engket. Ito may inaararo niya ngayon. Oh, lakas ng buga ng tubig. Pero pwede rin naman natin ilagay dito yung solar. So, yung tubig na pinanggagalingan nito, ito, hinihitid naman po yan sa ilog. So, may ilog po tayo malapit dito, kaya hindi na po deep well. So, ang nangyayari, humihitit na lang dito. Yan. Naka-diesel naman po tayo dito. So, yan. Malawang na yung napatubigan. Maluwang na yung napatubigan mo dito, no?
Hektare na yan.
Ha?
Hektare na.
Apat na yan. Ilang araw pinatubigan yan?
Umpisa ko eh, ano eh, 17.
Ah, 17. Ano na ba ngayon? 20, 20, 23.
Correct.
Lakas talaga yung tubig nung 16, ano?
<laughs>
Sa ilog. Saglit lang pala yan.
Lang yan.
<laughs>
Mamaya tutubigan ko na yung taas na yun eh.
Yun na lang, ano.
Oo.
Eto, naararo na.
Ano na yan, nasunod na lahat yan.
May mga suso, ano?
Dami ko na ano.
Yun yung mga kinakain ng mga ibon. Nag-ikot ako doon kanina eh.
Oo.
Ganda pala yung pinahukay mo doon eh, ano? Kulong na.
Doon ko isasali tubig niyan, tapos dadalhin ko sa taas.
Ito?
Oo.
Makakaakyat ba doon?
Hindi, hihigit eh.
Ay, hihititin ulit. Bali dalawang makina.
Oo, yung hose.
Tapos, yung solar, nakakatustos na sa pagpapatubig ng punla, no?
Oo, sa punla.
So, wala tayong kwan doon, ano?
Kaya kinuha ko yung makina ron eh.
Problema.
Okay, so ano naman naalagaan niya yung punlaan.
Oo. Sumusobra pa nga eh. Matubig na nga eh.
Di ba, patatalunin ko rito yon para maroto na rin yun.
Oo. Oo. Pagka napatubigan yung pinasasabog ko ah. Baka makalimutan. Dapat pala dito mo na lang kaya isabog.
Dito ano, sa isa na rin.
Oo, to. Dalawa na to.
Hindi, yung 1,000 lang eh, 1,000 square meter lang ba?
Oo.
Ay, ito lang.
Kaya isa lang ba? O, dito na lang.
Oh, dito na lang.
Sabog mo na mamaya hapon.
Ay, makuha doon sa bodega, ano?
Oo. Para makuan. Dapat pala nadala ko na eh, no?
Dito na maisabog.
Dito na lang. Ayun, may tubig na. Naayos na.
<laughs>
O, matagal naman ng spray ang gagawin mo dyan eh. Nagdamo pala yung pinatubigan natin doon, ano?
Oo. <laughs> Pag nabasa yan, malalabas yung damo niya eh.
<laughs> Yun nga, yung pala mahirap pagkakuan, ano? Lumalabas yung damo.
Dinalaw ko nga eh. Hindi, kailan po taniman yan?
Katapusan.
Katapusan, naka-schedule na.
Hmm. Oo, schedule. Baka hindi lang mahuliyabol yung bandang taas daw.
Yung bandang taas.
Baka sakali mahiyabol, ilang araw pa naman eh. Tubig lang naman ang problema nung pagka natubigan yun, kahit nadoble ng roto yun eh.
Roto. Tsaka hand tractor na kaagad.
Hmm.
Eh, 200 mo ng roto, 100 na hand tractor.
Ayos na oh. <laughs>
<laughs> Mabilis pa.
Mabilis nga ako ng pagkatubig dito eh.
Malakas yung tubig, no?
Malakas yung tubig eh.
Maraming tubig sa ilog.
Malalim ilog.
Kaya nga. Di problema tubig.
Hindi problema tubig dito sa dulo na ito.
Kaya nga. Ito yung dulo natin, di ba?
Ayan, yung nabili mo, yung may kawayan na yan.
Ay, may kawayan na yun. Ayun. Susunod, doon naman tayo mag-iikot.
<laughs>
<laughs> Oh, init. Sige.
Ah.
Dumaan lang ako.
Pauwi na rin ako eh.
<laughs> Yung tinapay, iniwanan ko doon. Tapos, nagdala akong breaker. Nilagay ko doon sa ibabaw ng solar.
Saan natin lalagay? Paano pa ilagay yun?
Ay, hindi ko pala nasabi sa'yo, no?
Hmm. Papagutin na isa, gano'n.
Papagutin mo, doon na lang sa pinakapundasyon doon sa kawayan mo ilagay.
Oo.
I-tornilyo.
Papagutin na isang linya nun eh, ano?
Dalawa, tigisa.
Patigisa.
Oo. Kailangan yung pagod dito, tsaka yun, magkamukha ah. Huwag mong pagbabaliktarin.
Oo. Ah, kung ano yung pinagot mo, yun ang pagtatapatin, ano?
Oo, yun ang pagtatapatin.
Oo.
Isakto mo na lang doon sa pump yung pinaka-wire niya.
Sa...
Kunyari, ganito. Di ba ito?
Hmm.
Ito yung pinaka-solar.
Oo.
Tabanan mo. Gupitin mo to.
Oo.
O, ilagay mo yung breaker dito. O, ito magkadugtong, ito magkadugtong.
Ah, hindi mo na pagpalitin, ano?
Oo. So, ngayon, itong breaker na to, ilalagay mo dun sa pundasyon.
Oo, sa poste.
Kunyari, dito.
Oo.
Ayan, dito. Ayan. So, on and off na lang.
Para hindi na pinipindot-pindot sa ano.
Oo nga, nagpuputik pala, no?
Oo.
<laughs> Grabe, damo na to.
Oo.
Kapal.
Pero ang gawin nun, malinis.
Yun ang kalaban talaga ngayon, damo, no? Kapag kasabog.
Hmm. Pagsabog. Ito mo ay, ewan ko kailan mga maglalagay. Maglalagay din yan eh.
Ngayon nga, yung katabi, ngayon pa lang nagpapatubig, eh, no?
Hmm.
Hindi talaga, kuwan, sabay-sabay.
Hindi talaga sabay-sabay.
Bagay, mataas naman dito, no?
Mataas yan. Ito na pinakamataas yung sa atin eh.
Ito.
Malalim na dyan, ala pa dito. Puro paikot yan ng...
Oo. Oo, kasi yung taron doon, ano, mainam.
Oo, parang
Pati yung 4 na hektarya ba, paikot doon?
hindi.
Hindi. Latag naman yon.
Malatag naman yun.
Ayan, oh, ganda no. Maliwalas. Kaso mukhang <laughs> uulan. Pero mainit pa naman. Kaya naka-shades tayo ngayon. So, nandito po tayo ngayon sa bodega naman. Ayan. So, titingnan natin, mukhang nagsusuro na si Dodong dito. Dun sa ating pinagagawang fish pond. So, sabi ko nga, hindi po muna kami nakakapagpisa ng gaano kasi medyo busy talaga yung mga tao natin. Kapag ka po kinukuha or hinuhugot natin sa trabaho, eh, napapabayaan yung palay. So, ayan, nandito muna tayo. Ha? Sinusuro. Uy! Nandun uli si Kalbo. Ay, tita, andyan pala kayo. <laughs> Malaki na ba yung hito?
Malakas na kumain ng ganito eh.
Ha?
Malakas kumain ng
Malakas na kumain. <laughs>
yung ganito, malakas kumain.
Shhh. Ayan o, nahukay na. Lalim na ngayon to. Malalim na. Saan dadaan? Pa?
Dito nagdaan.
Ah, dito? May daan ba dyan? Ah, kinuhan. Kinuha na lang dyan.
Kailangan naman niya bunga mangga.
Ah, opo. Niroroto ba muna bago kanin?
Ginaganon niya.
Sinusuro-suro lang, hindi na niroroto?
Turo lang niya. Nung una kanina, katigas daw eh. Tapos nag-ano na.
Kaya nga, hindi na niroroto?
Hindi na, ganyan na lang.
Pagka matigas, niroroto. Pagka matigas, rorotohin mo. Pagka matigas. Pagka matigas, rorotohin mo. Nabalatan. Yan, naging dalawang hati na po yung ating fish pond dito. So, mangyayari, pang grow out to, dito naman mga pang, ang tawag dito, iba-ibang size.
Ayan. So, may mga hito po tayo alaga dito, mga grow out naman. Ayan, hinawi po muna nila yung leteng bago siyempre ay masisira. Ala, namatay talaga lahat ng mga buko natin. Ayan. Magiging dalawang hati na. Dito pa sa susunod. Yan. Napapalambutan na rin kasi ng ulan yung lupa. Kaya kayang-kaya na po nung rotong pansuro natin. So nagagamit na yung pangsuro na nabili natin as implement. Maliit na lang yung ikutan. Hindi na rin yata na kayang rotohin. No, dumutubo na yung damo natin dito. Wala nang kumakaing tupa.
Nabenta na po kasi natin lahat ng tupa natin eh. Di may sumusuplim ng saging ngayon yan.
Meron na.
Wala ng tupa eh.
Wala na, ayun na. Tapos yung dinala ni mami ni Ken, kukunin ko sa kanila, saka yung mga puno doon.
<laughs> Alin pa?
Doon yung puno.
Ay, yung mga dinala ka? Saan nilagay? Doon na lang? Akala ko dito mo nilagay sa harap.
Eh, pagka kasi yung napir, di ba, pagka matagal na, parang ano yun, talahib.
Opo. Gubat. Oo.
Magguguba, maggubat doon. Kaya dito na lang dito. Kaya lawak na eh. Kaya yung nagawa ng nagbabalita na na.
Maingay to. Yan. Hindi naman pala masyadong maaraw. Naka-shades pa eh. <laughs>
Ayos lang yan, mainit ano yan. Maano ka kung uulan lang. Hindi yung pati yung saging doon ko pinatanim.
Ah, ayun na po yung mga saging.
Oo. Tapos yung mga puno, dito. Yung ipid sa ano.
Yung ipil.
Tapos yung napir, ayun, yung roto ni Dodong sa itinan.
Ah, opo. Ay, isang diretso.
Hindi, oo.
Ang bala ko kasi nga, dito yung kulungan ng kambing.
Yung napir. Ay, nung tupa. Ay, nung kambing.
Tapos, pagkakulungan, bababa dito.
Oo. Ayun eh.
Eh, ba't bababaan dyan, ano?
Oo.
Eh, dyan ang taniman. Saan ko ibababa? Lalagyan na lang ng harang.
Kaya dito ko yun yung mga ipit saka yung ano, yung
Buhay na.
dinidilig ko yun pagka hapon.
<laughs> Nakaganito. Hindi nakailalim.
Ay, eh, si Jason nagtanim yan eh. Ay, yung mga tinanim ni Dodong, mga pahiga.
Kaya nga, pahiga <laughs> dapat.
Oo, mabubuhay din naman yan.
Mabubuhay naman, kaso hindi to tutubo yung pangalawang kuha na yan.
Oo. Oo, oo.
Dapat nakailalim.
Dapat ihihiga niya gano'n ano, pag gano'n.
Magkalayo pa.
Pero eka siguro pagka matagal, ayun, di ba kasi mga pagka ano yan, parang talahib yan eh. Mabilis mag
Magkakadikit lang din dapat yan. Ayan na, itanim na rin eh.
ano ba to parang alagaw?
Parang Mombasa.
Oo. Ayun, diyan ko pinagpilera, tapos yung ipin.
Mombasa nga ba? Nakalimutan ko kung ano tawag dyan.
Doon ko na lang pinatanim. Eh, naisip ko, pag doon,
Kaso umulan na ba dito?
hindi na, hindi pa. Nagbuhat ng matagal, matagal na.
Mahirap ngayon mabuhay yan. Pagka hindi pa umuulan.
Ito, pero pagka maga kasi, nahahamugan naman.
Mm.
Kaya kumakatas naman yung lupa. Pag ginagawa ko, dinidilig ko na lang pagka
So, ayan. Wala nang problema gaano yung pasuro natin nagagamit na. Kahit paano eh. Kaso pauka-uka, ano? <laughs> Pauka-uka. Parang kwan. Ukit-ukit. Hindi diretso. Ayun eh, oh. Parang umihinto tapos umaangat eh. Lalagyan na lang ulit tayo ng manok yan.
Ha, ay. Sa tapusan ata magpapaano si Engkit eh.
Papatanim pa.
Sabi niya sa akin, katapusan ito. Ayun nga sana eh, kung umulan, di ba umuulan?
Kaya ang kainit.
Sobrang,
Pero nakapondo naman na nakapondo. Sa ibang lugar, umuulan.
Sa Saragosa daw, panay ang ulan.
Kaya nga.
Nung pa-check up ako, sabi ng taga, ano, Santa Barbara, dun sa atin, eka, sa amin, hindi umuulan, nagdadamot. <laughs>
<laughs> Sarap ng hangin. Nga ng mangga.
Meron pang mga mura, gusto mo ba?
Eh, marami pa doon.
Ay, marami pa doon.
Opo.
Hayaan mo lang walang ngayon. Gumulang kayo.
Ayan, so nakaikot na po tayo dun sa ating, sa lahat ng iniikutan natin dito, di ba? <laughs> Yan si Tita Ana. Ayan, so hanggang dito na lang po yung pag-ikot natin. So hanggang sa susunod po ulit. Ayan, like and subscribe our YouTube channel. Bye-bye. Tita. <laughs> Ang ganda ng araw. Mataas na naman yung solar natin yan.